Idagdag ko lang about sa nangyari kay Ustad Abdulrasid. May nakilala ko sa kulungan sa Al-Kharj na ganun din, uh, taga Dammam siya, may tinulungan siyang isang Pilipina doon na makikisabay daw sa kanya papuntang Riyadh at tinulungan nga niya papuntang Polo.
Oh. Tumulong.
At ngayon yung amo hinanap siya at kinulong din siya. Ngayon, oo.
Dahil sa tulong na yun.
Pero hindi naman din niya sisisi kasi kababayan, so tinulungan niya.
Yun.
Kaya mag-ingat kayo basta-basta magpasakay na kahit mabuting loob nga tutulungan nyo, ihatid sa Polo. Pero tignan niyo nangyari sa kanya, six months sa kulungan. Bakit? Kasi yung kotse na kinuha pa niya, nakapangalan sa kanya, hindi siya makauwi dahil doon. So kailangan pa ibenta muna yung kotse sa iba. So matindi, mahirap.
At sa totoo lang, marami talaga mga kapatid na na-experience natin, naririnig natin, tumulong sila yung napahamak.
Hmm.
Correct, totoo yan. Ang isang aral doon, yung huwag mong pasukan ang mga bagay na wala kang kaalam-alam at hindi sa'yo, hindi yun obligasyon. Minsan, na-experience ko tayo ko, na-experience natin ito, lalo na tayo na may mga page. Ustad, uh, ano yung may tutulong mo sa akin sa polo na ito yung problema ko, ganyan, ganyan. Sabi ko, sister, hindi man ako nagtrabaho sa polo. <laughs> Sila ang tanungin mo sa polo. Ustad, wala ka palang may tulong? Sabi ko talaga, wala akong may tulong kasi wala akong alam. Eh, malay mo, tulungan mo to, ikaw pang mapahamak, bro. Alam ng Allah ang puso natin na malinis na gusto natin tumulong. Pero, doon ako doon sa uh, aya na la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Huwag mo pasukan ang mga bagay na hindi sa'yo. Bakit? Papasukan ko yun, hindi ko yun alam, di ba? Tapos minsan meron pang magte-text, Ustad, nasaan yung location ng papunta ng embassy? Sabi ko, sa dami na pwedeng itanong sa page natin. <laughs> Itatanong niya yung location, bro. Kailangan natin ng sabar at yan ang buhay. Sige, pag-ingatin natin ito si Ibrahim Kaisy.
<laughs> Ingat, ingat.
Ibrahim, halika nga rito dahil malayo oras lang natin.
<laughs>
Ha? Ikaw naman.
Hmm. Paano kailangan? <laughs>
Hindi. Uh, sa buhay mo naman, Ibrahim Kaisy, kailan ka dumating dito? Anong taon?
two thousand sixteen.
two thousand sixteen. Mashallah, two thousand sixteen. Tapos, unang trabaho mo saan dito?
Pagdating ko dito, isang Syrian tumulong sa akin sa Pinas, kaibigan ko din. Kilala niya yung amo ko dito.
Mm-hmm.
Tapos yan, uh, sa office daw all around, ganun. So dinala ko dito. Ginawa ko din way na inisip ko para makapag-aral sa, kasi pangarap ko sana sa Madina.
Islamic Center. Oh, mashallah.
So ginawa ko siyang way. Pero alhamdulillah, yung pagdating ko, after six months lang ako nag-work sa kanya o seven months. Na-discover ako doon sa Nasim at nailipat ako ulit.
Tapos ngayon, nasa Nasim ka ngayon? Wala.
Hindi, uh, two years, halos one year mahigit sa Nasim Islamic Center. Tapos lipat sa North Riyadh Islamic Center. Tapos lipat sa National Guard Islamic Center.
Mm. Ang dami.
Tapos uh, sa dito sa Umm al-Hammam.
Dami.
Tapos sa Shifa, two years. Sa Shifa Islamic Center.
Uh, nakita ko noon na sa mga unang nangyari sa buhay mo, parang dumaan ka ng mga pagsubok. Tama?
Opo, nakulong din ako pero hindi sa kulungan.
<laughs> Nakulong din.
Ang dami palang
Kaso hindi sa kulungan, sa,
<laughs> Ngayon mo lang nalaman.
Ah.
sa puso ng isang babae.
Ah, oo, hindi, hindi para literal.
Ah, hugot yun, hugot yun. Oo, oh, hindi literal.
Sobrang kulong.
<laughs>
Ano yun, selos?
Sobra. Kaya yung anak ko
Sobra.
Sobra.
nakikita niyo ako na desperado. Ano,
Oo, oh, subhanallah.
Eh, mahirap makulong yun sa kanya.
yung
Oo, kaya maraming ano na doon na naiba na, na nababaliw.
<laughs> Na, na, nababali. Oo. Yeah.
Oo. Pero naka-recover ka doon.
Alhamdulillah, tapos na.
Naka-recover. Hindi ka na-success sa kanya, ganun.
After eight, no, after. Basta love story. Inshallah, mapapanood nyo na lang. Hindi ko na ikukwento lahat dito dahil maiksi ang oras natin, oo.
Oo.
Kasi hindi
So, ibig sabihin, gagawan mo yung video.
yes, gagawa ko siya ng movie.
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 Oh, tapos ikaw yung aktor.
Hindi lang, bi. <laughs>
Movie siya.
Tawa-tawa naman itong uh, bumuli.
Halal movie, di ba?
Uy, aabangan niya. Aabangan niya ng marami.
Inshallah. Tatry ko siya tapusin pag sakaling after, bago makauwi, oh. So, kaya isa din dahilan ng pag-uwi ko. Total, sa totoo lang, since last vacation ko two thousand nineteen, ayaw ko na talaga sana bumalik.
Hmm.
Kasi yung anak ko nakita ko umiiyak. Halos sabi ko, pag hindi pa ito tumigil, hindi na ako babalik talaga. Pinilit lang ako ng asawa ko itong bago. Tapos pagdating ko sa Manila, di ako nagawa ng balik, balik mang baba, ano, balik manggagawa.
Balik manggagawa.
So hindi na sana ako pinayagan makabalik. Tapos sabi ko, ito na siguro nga sign. Umupo na ako sa isang tabi sa airport. Sabi ko, alhamdulillah, bakit ito na nga, hindi na ako uwi. Tapos nag-isip na ako, bibenta ko yung camera ko, ganyan, business na. Di pinilit lang ako ng asawa ko, nakiusap siya doon at alhamdulillah, nakabalik pa ako. Tapos since COVID talaga gusto ko umuwi dahil sa family problem. At yun, it, since COVID, siya mo, tagal na. At ngayon lang ako nakahanap ng paraan sa tulong ng Polo, inshallah. Salamat sa mga, o, mga Muslims natin sa Polo, sa embassy, na makakauwi na sagot nila lahat, inshallah.
Tumulong. Alhamdulillah. Masya Allah. Alhamdulillah. Ngayon, ang gusto naming malaman, ano yung aral na mapupulot doon sa nakulong yung puso mo sa isang babae?
Mm-hmm.
Yan ang hinahangad ni Taher na kailangan matutunan ng aral.
Kasi ako galing ako sa broken family, yung tatay at nanay ko simula na diba. Kaya, kaya sabi ko sa pag-asawa ko, ayoko din maulit, maipamana sa mga anak. At uh, kaya yung nakilala ko itong noon na half Italiana, Ilocana.
Mm-hmm. Ah, mashallah.
Hmm.
Tapos, uh, iniisip, broken family siya, iniisip ko din baka isa din sa, ano, alam niya yung pakiramdam, so hindi niya din gagawin.
Hindi marinig ha, sabi mo dito.
Pero mali din pala. Minsan, kailangan mo talaga mabuti i-check yung babaeng gusto sa mo, gusto magkaroon ng pamilya. Kasi siya yung magiging nanay, uh, siya yung magiging teacher ng mga anak mo.
Oo, siyempre, kasi isa yun sa karapatan ng bata, di ba?
Oo.
Ihanap natin ang ating mga anak ng mabuting ina.
Yan.
Yun po yung natutunan.
Ulirang ina, correct.
Tapos minsan, yung nga, sa loob ng eight years na kahit anong gawin ko is wala pa rin.
Kasama yun.
Dinala ko dito as a visit visa, dalawang beses na nag-umrah, lahat-lahat, pero wala pa rin. Sa bandang huli, na-realize ko minsan may papadaanin sa'yo ng Allah na isang tao para alagaan mo, magkaroon ka ng reward. At sa bandang huli, hindi pa rin siya pagmamayari mo.
No.
Iyak na yan. Oh, tissue, tissue.
Sa, sa bandang huli, hindi pala, hindi pala siya para sa iyo.
<laughs> Oo. Mm.
Oo.
Ako yung iyak ko, special para lang sa isang babae.
<laughs>
Kaya hindi ako maiyak.
Yun po yung mga aral matutunan ko. Siya kayo pagtitiwala talaga sa Allah na kahit anong maging daan. Sa pagpunta ko dito, ginawa kong para. Marami yan eh, mga, kahit mga born Muslim, gusto lang mag-umrah, mag, makapag-hajj, kaya ginawa lang sabab yung pag-a-apply lang ng basta-basta dito. Marami akong nakilala gano'n. So alhamdulillah, yung intention mo na ano man yung nag-travel ka para doon ay makukuha mo, di ba? Innamal a'malu binniyat, yung ano yung uh, hadith mula kay Umar, kung ano yung reason na nag-travel ka, yun din makakamit mo.
Hadith. Omar.
So alhamdulillah, yung gusto ko matuto at mag-aral noon, ay nagawa din sa iba't ibang mga Islamic center mula sa ating mga ustads. At nakapag one year sa King Saud University sa Mahad, at natupad din kahit pa paano.
Ang tanong ko, bakit ka uuwi na exit? Bakit hindi bakasyon?
Uh, sa totoo lang, yearly yung bakasyon ko pwede. Kaso dahil ngayon din, alam niyo na nag-uh, Saudization, nahihigpit ako.
Southeast Asia.
Kasi ako talaga sa company ako, hindi, hindi ako pina-Islamic Center ng amo ko, nag-transfer. Pinayagan lang niya ako mag-work pero hindi niya ako nilipat. Kasi alam niya yung mga Islamic Center minsan babagsak dahil dumidepende lang sa charity, di ba?
Oh.
So kaya doon lang ako sa company niya pero nag, nakapangalan na ako sa company niya pero nag-work ako sa Islamic Center. Tapos ayun, hindi na niya ako ma-renew since two years dahil nga mahirapan din yung company niya. At kung lilipat man ako sa Islamic Center, mga kontrata nila two years o four years, sumatagal. Kaya naisipan ko na huwag na lang at makauwi. Maraming reason yung pag-uwi ko, namimiss ko yung pamilya. Uh, ang hirap sa atin yung nagdadawa tayo sa maraming tao tayong nagagabayan na mula sa pahintulot ng Allah, nagagabayan sila sa Islam, nadadawahan. Pero ang problema yung kapatid natin, yung sarili natin, anak sa Pilipinas, naiiwan. No?
Oh.
Ang dami nagbe-benepisyo, nagdadawa tayo, pero sariling family hindi natin naalagaan.
Correct. Totoo yan.
At saka yung pa naman yung mismo tatanungin sa atin, hindi yung mga tao sa paligid natin.
Isa yan sa pagsubok.
Family ang unang itatanong sa atin. Kaya yun din yung isang reason, kasi malaki na din yung anak kong babae, uh, ten years old. So ito yung panahon na kailangan niya ng tatay sa tabi niya. Tsaka isa pang reason din ngayon, sobrang emergency is yung nangyari sa Gaza, yung sa tatay ko. So ako lang din makakatulong sa kanya na kailangan kong bumilis, makauwi at pumunta sa Egypt, uh, sa Philippine Embassy sa Egypt, na may request yung pangalan niya kung pwede siyang mailabas ng free mula sa tulong ng ating embassy. Kaya yun din po ang hinahabol ko.
Ayun. So yun, yun ang isang reason kung bakit ka pauwi.
Yun ang pinaka-reason na nagmamadali akong umuwi.
Para Alhamdulillah, mashallah, mashallah. Okay.
Kaya doa niyo, huwag niyo po kalimutan, lalo itong Ramadan sa Laylatul Qadr.
Allahumma amin.
Allahumma amin.
Yung mga kapatid natin, hindi lang doon sa Gaza, sa Syria, sa Lebanon, sa uh, saan mang sulok ng mundo sa atin, sa Mindanao, inshallah, yung sa atin din sa Pinas, yung mga Muslim, at uh, yung sa Yemen, o sa Myanmar, yan.
Yes. Lagi naman yan dinadaawan natin mga kapatid. Kinakailangan yan, dapat lang. Ngayon, ang aral na napulot natin sa na, uh, experience ni Ustad Rashid na nakulong, ay ang, at ang aral doon ay uh, ang pagtulong mag-ingat.
Nakulong. Nakulong literal. At nakulong. Mm-mm.
Di ba?
At ang magmamahal, mag-ingat.
Oh. Ayun.
<laughs>
Yung sa'yo, ano yung isang kataga na salita na aral sa buhay mo? Siya, mag-ingat pag tumulong. Ikaw, ano ang aral sa buhay mo? Sa mga na-experience mo? Lalo na yung sa puso.
Mm-mm.
Pag nagmahal, pag nagmahal ka, huwag mo ibigay lahat, magtira ka din sa
<laughs>
Mag-ingat.
Allahu Akbar.
Mag-ingat sa pagmamahal.
Yan, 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 yan ang sinasabi ko sa inyo.
Oo. Mag-ingat sa pagmamahal.
Minsan ba, sabi nila, uh, ba, bakit uh, masarap pa, masarap, ma, ma, mahirap ba na magmahal na ibigay lahat? Pero ang pagmamahal, nakokontrol ba? Hindi. Ikaw, na-experience mo.
Minsan hindi, depende sa pag-iisip mo din. Depende sa puso mo.
Okay, dahil sa pagmamahal, punta na tayo ngayon sa sana walang iyakan. Tawagin natin si Abdul Aziz Bikta. Asan si Abdul Aziz?
Yes, siya.
Abdul Aziz, halika rito bro.
Tissue, tissue, pakireda tissue.
Ah, ha?
Yung tissue.
Idagdag ko lang about sa nangyari kay Ustad Abdulrasid. May nakilala ko sa kulungan sa Al-Kharj na ganun din, uh, taga Dammam siya, may tinulungan siyang isang Pilipina doon na makikisabay daw sa kanya papuntang Riyadh at tinulungan nga niya papuntang Polo.
Oh. Tumulong.
At ngayon yung amo hinanap siya at kinulong din siya. Ngayon, oo.
Dahil sa tulong na yun.
Pero hindi naman din niya sisisi kasi kababayan, so tinulungan niya.
Yun.
Kaya mag-ingat kayo basta-basta magpasakay na kahit mabuting loob nga tutulungan nyo, ihatid sa Polo. Pero tignan niyo nangyari sa kanya, six months sa kulungan. Bakit? Kasi yung kotse na kinuha pa niya, nakapangalan sa kanya, hindi siya makauwi dahil doon. So kailangan pa ibenta muna yung kotse sa iba. So matindi, mahirap.
At sa totoo lang, marami talaga mga kapatid na na-experience natin, naririnig natin, tumulong sila yung napahamak.
Hmm.
Correct, totoo yan. Ang isang aral doon, yung huwag mong pasukan ang mga bagay na wala kang kaalam-alam at hindi sa'yo, hindi yun obligasyon. Minsan, na-experience ko tayo ko, na-experience din natin ito, lalo na tayo na may mga page. Ustad, uh, ano yung may tutulong mo sa akin sa polo na ito yung problema ko, ganyan, ganyan. Sabi ko, sister, hindi man ako nagtrabaho sa polo. <laughs> Sila ang tanungin mo sa polo. Ustad, wala ka palang may tulong. Sabi ko talaga, wala akong may tulong kasi wala akong alam. Eh, malay mo, tulungan mo to, ikaw pang mapahamak, bro. Alam ng Allah ang puso natin na malinis na gusto natin tumulong. Pero, doon ako doon sa uh, aya na la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Huwag mo pasukan ng mga bagay na hindi sa'yo. Bakit? Papasukan ko yun, hindi ko yun alam, di ba? Tapos minsan meron pang magte-text, Ustad, nasaan yung location ng papunta ng embassy? Sabi ko, sa dami na pwedeng itanong sa page natin. <laughs> Itatanong niya yung location, bro. Kailangan natin ng sabar at yan ang buhay. Abdul Aziz, kunin mo yung mic. Okay, mga kapatid, uh, ngayon pabigyan natin ng mga last message ang ating mga kapatid na ito.
Ay, dalawa.
Okay. Anong last message mo, Brother Ibrahim Kaisy?
Last message ko, tuloy niyo yung pag-aaral, walang hihint, huwag niyong hihintuan. Ako, since umapak ako dito talaga, excited ako maghanap ng Islamic Center at unang pinasukan ko is Sulay. Na, kasi unang dating ko, ang visa ko nakalagay non- non-Muslim.
Hmm, mashallah, Sulay. Sulay! Sulay.
No? Non-Muslim. Ah, oo nga, kay Ustad yan.
Oh.
Non-Muslim ang nakalagay sa visa ko. Kaya nagalit ako, paano ako mag-umrah nito? Tapos kinabukasan, second day ko pa lang sa Saudi, dinala ako sa Batha, doon sa Haya office, ginawan ako ng certificate para bagong Muslim. Hmm. Yung siya, yung new Muslim. Para makapag-ano. At doon, nakilala ko yung chef na yon. Sabi nga, ano ka, ano, tablighi? Sabi ko, oo. <laughs> Nakaturban ako lagi dito. Eh. So, sabi niya, pasok ka sa Islamic Center, inshallah.
Jama'atu Tabligh.
Ah, yun, since dumapak ako dito talaga sa Islamic Center, lagi ako nag, na kumukuha ng mga kaalaman doon kung saan saan ako Islamic Centers nag-aral. Kaya yun, huwag niyong ah, sasayangin kasi dito saan kayo makahanap, libre na, sinusundo kami, pagkain. Lalo yung mga tumagal dito nakaabot ng biyaya sa Islamic Center, di ba? Hatid sundo, free lahat. Ngayon, medyo nabawasan pero at least andun pa rin, no? Makakabisita tayo, may mga lectures minsan. At try natin lagi umattend, huwag natin sayangin kasi wala nang ganito sa Pilipinas, hindi libre doon, di ba?
May bayad.
So yun po, huwag niyo sayangin yung pagkakataon na kaalam- kaalaman na makuha niyo dito kasi ito yung best pasalubong na maidadala niyo sa Pilipinas. Hindi chocolate, hindi ginto, hindi sibuyas pag nagmahal. Kung hindi, is yung kaalaman na maiuwi mo sa Pilipinas kasi ito yung hindi mananakaw sa'yo. Yun lang po.
Masya Allah, gandang payo. Pag-aaral, kahit kailanman, mag-aral ta. Mag-aral kita. Okay? So, ngayon, pakinggan natin kapatid.